Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 171 hanggang 175. Kabanata 171. Sa mata ng lahat ng sumasamba, kalmadong umalis si Charlie. Hindi maiwasan ni Warnia na tumingin sa kanya sa daan para pabalikan siya. Sa oras na ito, bumalik si Charlie sa karaniwang kalagayan niya, at wala siyang makitang makapangyarihang cultivation sa kanyang katawan. Nagulat siya at medyo nakaramdam ng kakaiba. Ngayon pa lang ay naglabas na si Charlie ng aura ng isang superior na ikinatakot ng mga tao. Pero ngayon, wala na ang ugali na ito. Sa unang tingin, wala na itong pinagkaiba sa mga dumadaan. Mahirap sabihin kung ito ay kanyang sinasadyang pagpigil, o isang ilusyon lamang. Hindi napigilan ni Warnia na magtanong, "Charlie, tinawag mo ba talaga ang mga espiritu noong panahong yon?" Tumingin sa kanya si Charlie at bahagyang ngumiti. "Hulaan mo, kung sasabihin kong nagkataon lang, naniniwala ka ba?" Sa isip ni Warnia, ang hitsura ni Charlie na tinatawag si Tianlei ay dumaan ng hindi namamalayan. Sa kislap ng kulog, siya ay nakatayo ng buong pagmamalaki sa mundo, na may pambihirang ugali. Kung ganoong lalaki, kahit sinong babae ang makakita nito, mai-in love siya. Hindi mapigilan ni Warnia ang paggalaw ng kanyang puso, ngunit mabilis siyang umiling. Anong biro, kahit na ang mga nangungunang physicist sa mundo ay hindi makontrol ang kidlat. Kung mapapatawag ni Charlie si Tianlei, magiging kawawang manugang pa rin kaya siya ngayon? Hindi kaya nagkataon lang talaga ang langit na kumulog kanina? Pagkarating ni Charlie sa pinto, narinig niya ang boses ng kanyang biyenang si Elaine na nagmumula sa bahay. "Sinabi ko sa iyo na maghanap ng isang mahusay na asawa, ngunit hindi ka nakinig. Tingnan kung gaano kahusay ang manugang na ito." Binigyan niya siya ng isang malaking apat na silid tulugan, higit sa 180 square meters. Gaano kaliwanag, tingnan natin ang ating bahay. Ito ay isang kabuuang 120 metro kwadrado, kaya ako ay isang matigas ang ulo. Pagkatapos magsalita, galit na sinabi ng biyenan, maasahan ito ng manugang ng mga tao. Walang kwenta ang kasal ni Charlie, umaasa ako sa kanya, natatakot akong hindi ako makatitira sa isang malaking bahay sa buhay ko.
Claire's dissatisfied voice came. Mom, ano ba ang kinainggitan mo sa ginagawa ng ibang tao? Tsaka, na-promote na rin ako bilang director. Kung mag-iipon tayo ng ilang taon, makakabili na tayo ng bagong bahay. Nag-spoof ang biyenan at sinabing, maghintay ng ilang taon pa, maghintay ng ilang taon. Ang araw na Lily ay magiging malamig. Simula nang ikasal ka kay Charlie, bumagsak ang buhay ng ating pamilya. Hindi na tayo maaaring tumira sa Villa Wilson. Ngayon ano, itong sirang bahay, mga kaibigan ko, lahat ay nabubuhay ng mas mahusay kaysa sa akin. Sabi ni Claire, Mom, makatwiran ba na palagi kang nagkukumpara ng ganito? Ang boring, galit na sabi ng biyenan, kasi hindi ko kayang talunin ang iba, kaya boring ako, ang boring lalo na. Walang magawang umiling si Charlie sa oras na ito. Binuksan ang pinto at pumasok. Nang makita ang pagpasok ni Charlie, malamig na sumimangot si Elaine, at sinabing, marunong ka pang umuwi, kaya mo bang magluto ng pagkain? Gutom na tayong lahat. Ngumiti si Charlie at sinabing, Mom, magluluto ako ngayon. Pagkatapos niyang magsalita ay dumiretso siya sa kusina. Hindi na mas malinaw kay Charlie ang karakter ni Elaine, Snowberry at Malamaya. Hindi siya komportable nang makita niya kung ano ang mayroon ng ibang tao. Kung alam niyang gustong bigyan siya ni Solomon ng villa para makabawi, natatakot siyang lumapit ito at lumuhod at dilaan kaagad. Kabanata 172. Gayunpaman, tungkol sa pagganap ni Elaine, hindi pa siya handang magsabi ng anuman tungkol sa bahay na ito. Si Charlie ay abala sa pagtatrabaho sa kusina. Lumapit si Claire at sinabi sa mahinang boses, huwag mong isapuso ang sinabi ni Ina, hinahangaan lang niya ang walang kabuluhan. Sinadya ni Charlie, ano ang sabi ni Ina? Wala akong narinig na salita. Magpanggap ka lang, kakaiba kung hindi mo narinig. Sinundot ni Claire ang noo ni Charlie gamit ang kanyang daliri. Sinamantala ni Charlie ang pagkakataon na hawakan ang kanyang kamay. Namula si Claire, at mabilis na tumingin sa labas ng kusina bago niya binawi ang kanyang mga kamay. Ngunit hinawakan ito ni Charlie, tiningnan ng mabuti, at nakitang daladala niya ang ginawa niyang bracelet, at ngumiti siya at nagtanong, effective ba ang bracelet na ito? Ha? Nabawi ni Claire ang kanyang katinoan, tumango at sinabing, huwag mong sabihin na talagang epektibo ito. Dahil isinuot ko ang bracelet, parang bagong hitsura ang katawan ko at mas komportable. Ano ba talaga ang gawa sa bracelet mo? Gumagana ba? Ngumiti si Charlie at sinabing, isang perlas lang. Ang mga puting kwintas ay isinuot sa pulso ni Claire, na ginagawang parang nyebe ang kanyang pulso, puti at malambot na parang bagong ugat ng lotus.
Ang makinis at mainit na jade na kamay ni Charlie ay hinawakan ang kanyang kamay, tulad ng isang piraso ng mainit na jade, at ayaw niyang bitawan ito. Napansin din ito ni Claire, namumula, at agad na binawi ang kamay at sinamaan siya ng tingin. Ngumiti si Charlie at sinabi, "Gusto mo bang magpalit din ng bahay?" Siyempre, sino ba ang ayaw tumira sa bagong bahay? Dahil ang aking ina ay lumipat sa labas ng villa. Siya ay nagreklamo sa lahat ng oras na ito ay masyadong maliit at sira. Bumuntong hininga si Claire, pagkatapos ay bumawi at sinabi, masyadong mahal ang presyo ng bahay ngayon, at ang pamilya ay walang gaanong pera, kaya kalimutan na natin ito. Sa sinabi nito, biglang naalala ni Claire ang isang bagay at sinabi, siya nga pala, maaari muna nating tingnan ang real estate at kalkulahin kung magkano ang pagkakaiba sa pagitan ng bahay na ito at ng bago. Kung ang pagkakaiba sa presyo ay hindi masyadong mataas, pagkatapos ay palitan ito ng isang mas mahusay. Bago pa makapagsalita si Charlie, tuwang-tuwang sinabi ni Claire, iyon na nga, weekend na bukas, lumabas tayo at tingnan ang real estate. Nang makitang interesado siya sa bagay na ito, tumango si Charlie at sinabing, dahil gusto mo itong makita, sasamahan kita. Sinaliksik ni Claire ang impormasyon ng real estate sa kanyang mobile phone, at nagpasyang maghanap ng mga bahay sa New District na may mas magandang kapaligiran. Nagkataon lang na may dumating at kumatok sa pinto pagkatapos kumain. Isang courier ang nag-abot ng isang maliit na pakete kay Charlie at sinabing, para sa iyo ito, pakipirmahan ito. Matapos pirmahan ni Charlie ang resibo, binuksan niya ito at nakitang may susi ng pinto at ilang mga golden card na may nakasulat na Thompson Villa A05. Sa oras na ito, nakatanggap si Charlie ng tawag sa telepono mula kay Solomon, ang patriarch ng pamilyang White. Magalang niyang sinabi sa telepono, Mr. Wade, natanggap mo na ba ang susi at room card? Ang Thompson Villa ay binuo ng Thompson Company sa Ores Hill, ang pinaka-high-end na proyekto sa real estate. Ang No. A05 na ibinigay ko sa iyo ay ang pinakamalaking villa. Hindi kasama ang patio, na may lawak na higit sa 1,000 metro kwadrado. Mangyaring tanggapin ito. Narinig ni Charlie ang tungkol kay Thompson. Nakagawa sila ng mga villa at matataas na komunidad sa Ores Hill, na masasabing pinakamataas na proyekto ng real estate sa lungsod. Ang presyo sa merkado ng naturang villa ay hindi bababa sa 100 milyon.
Mukhang dumudugo na talaga si Solomon, kaya mahinang sinabi ni Charlie, "May puso ka." Tuwang-tuwa na sinabi ni Solomon, isang karangalan para sa pamilyang White ang maglingkod kay Mr. Wade. Bumalik sa silid, sadyang tinanong ni Charlie si Claire, "Honey, gusto mo ba ang bahay ng Thompson Builders?" Thompson unang baitang, bulalas ni Claire, paano natin kakayanin ang mga bahay doon? Ang mga presyo ng ordinaryong matataas na gusali ng tirahan doon ay 2 beses na mas mahal kaysa sa labas. Ngunit ang mga bahay ay talagang ang pinakamahusay sa Oris Hill. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, maaari kang pumunta at tingnan ito bukas. Pag-usapan natin kung mabibili mo ito o hindi mamaya. Nagmamadaling iwinagayway ni Claire ang kanyang kamay at sinabing, kalimutan mo na ito, maging mas praktikal tayo at tingnan ang mga ordinaryong bahay. Ngumiti si Charlie at sinabing, sabihin mo sa akin, may kaibigan ako sa Thompson First Grade. Sinabi niya na makakatulong siya na makuha ang panloob na presyo. Maaari tayong pumunta at tingnan muna. Kabanata 173. Kinaumagahan, kinuha ni Charlie ang susi ng villa at ang kasamang access card na ibinigay ni Solomon, at nagmaneho kasama ang kanyang asawa papunta sa Thompson Sales Center. Maya-maya, huminto ang sasakyan sa harap ng Thompson Sales Center. Sa oras na ito, ang sentro ng pagbebenta ay halos masikip. Mukhang interesado pa rin ang mga mamamayan ng Oris Hill sa real estate ng Thompson. Kahit na hindi nila ito kayang bayaran, dapat silang pumunta upang buksan ang kanilang mga mata. Nang makita ni Claire ang poster na ito, sinabi ni Claire kay Charlie, "Charlie, napakamahal, hindi natin ito kayang bayaran, kaya huwag sumali sa kasiyahan." Ngumiti si Charlie at sinabi, "Honey, pumunta ka dito, ano ang gagawin mo? Tsaka, gusto ko talagang makita ang mundo, sumama ka sa akin at tingnan." Walang magawang sinabi ni Claire. Well, oras na para makita kung ano ang itsura ng nangungunang Thompson. Pagkapasok, nagtipon ang mga tao sa paligid ng malaking sand table. Nakikinig sa shopping guide na nagpapaliwanag sa pangkalahatang sitwasyon ng komunidad ng Thompson. Ang lugar ng real estate na binuo ni Thompson sa Oris Hill ay napakalaki. Sa paligid ng real estate, may mga matataas na gusali ng tirahan, na medyo ordinaryong pabahay. Ang lugar ay mula sa 120 square meters hanggang 240 square meters. Napakataas ng presyo, simula sa 80,000. Para sa pinakamalalim, pinakakomportable at perpektong lokasyon ng real estate. Ito ay ang villa area na may mga single-family house. Ang laki ng lugar ng villa ay mula sa 300 square meters hanggang sa higit sa 1,000 per square meters. Dahil may bakuran at basement.
Napakamahal ng presyo, nasa 130,000 per square meters. Sa madaling salita, ang villa na ibinigay ni Solomon kay Charlie ay nagkakahalaga ng 130 milyon. Ipinakilala din ng gabay sa pamimili. Nagbibigay kami ng hiwalay na mga serbisyo sa ari-arian at seguridad para sa mga kilalang may-ari ng villa. Huwag tumingin sa mga ordinaryong bahay at villa sa parehong komunidad, ngunit may bakod sa paligid ng lugar ng villa, nakahiwalay sa mga ordinaryong bahay. Napakaligtas na ng ordinaryong residential area sa labas. Bawal pumasok ang mga tao, at mas ligtas ang villa area sa loob. Sa madaling salita, kung ang isang magnanakaw ay pumasok sa ordinaryong residential area sa labas, ito ay ganap na imposible. Pagkatapos ay pumasok sa villa area sa pamamagitan ng seguridad ng villa area. Kaya ang may-ari ng villa area ay lubos na ligtas. Makatitiyak ka. Sa pagkakataong ito, galit na sinabi ng isang babae, sobra ka, tama, ito ay para hayaan ang mga may-ari ng ordinaryong residential area sa labas na tulungan ang mga may-ari ng villa area na harangan ang mga bala. Sunod-sunod na tumango ang maraming tao sa paligid, nakikinig sa shopping guide. It really meant that. Pakiramdam ni Charlie ay medyo pamilyar ang boses, at nang tumingala siya, napagtanto niyang isa pala itong babaeng makapal ang makeup. Ang babaeng yun ay pinsan ni Claire, si Wendy. Bakit siya nandito? Medyo nagulat sina Charlie at Claire. Pagtingin sa tabi niya, nandoon lahat ang kanyang ama na si Noah Wilson, ina na si Horia Chen at ang kanyang kapatid na si Harold. Hindi kaya dumating ang pamilya nila para bumili ng bahay? Bumulong si Claire kay Charlie, nandito na lahat si Tito at pamilya. Tara na. Umiling si Charlie, anong ginagawa mo? Kung nandito sila, hindi ba tayo nandito? Sabi ni Claire, natatakot akong sugurin ka ulit nila. Kabanata 174. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, huwag kang mag-alala, ang iyong asawa ay tumakbo sa loob ng maraming taon. Marami na namang kuto at makati. Okay, tumango si Claire. Sa oras na ito, nakangiting sinabi ng shopping guide kay Wendy na nagprotesta, itong babaeng ito, totoo kami dito sa Thompson, ay palaging itinuturing ang mga may-ari ng villa bilang ang pinakakilalang may-ari. Ang aming pribadong swimming pool, mga high-end na sports club, mga high-end na health club, mga golf course, at mga Michelin restaurant na espesyal na ipinakilala mula sa Italy ay bukas lahat sa villa area at nagsisilbi lamang sa mga may-ari ng villa. Galit na sabi ni Wendy, anong ibig mong sabihin? Hindi tao ang may-ari ng aming mataas na lugar na nakatira sa labas. Nagastos din kami. Okay, bakit hindi natin tangkilikin ang mga pansuportang pasilidad na ito?
Ang shopping guide ay nagsabi ng paumanhin, "I'm sorry. Mayroon din kaming club sa matataas na lugar sa labas. Kung bibili ka ng bahay, magagamit mo ang high-rise area club." Tanong ni Wendy, "Hindi ba ako makakapunta doon para gumamit ng high-end na health club? Hindi ba ako pwedeng maglaro ng golf?" Hindi, sinabi ng gabay sa pamimili. Ang mga pasilidad sa aming bahay ay espesyal na inihanda para sa mga may-ari ng villa. Sorry talaga. Inis na inis si Harold at sinabing, "What the hell are you doing? Nagpaplano pa rin kaming bilhin ang iyong 240 square meter na pinakamalaking high-rise residential building. 167 milyon. Sa sobrang dami ng pera, hindi mo kami hinahayaang gamitin ang mga supporting facility sa loob. Oo, maniwala ka o hindi, hindi ako bibili." Bahagyang ngumiti ang shopping guide at sinabing, "Sir, hayaan mong sabihin ko sa iyo na noong itinayo namin ang proyektong ito, itinayo namin ang panlabas na bilog ng mga ordinaryong tirahan dahil sa kahilingan ng lungsod na hindi kami pinapayagan na bumuo ng isang purong villa area. Iyon ang dahilan kung bakit namin itinayo ang mga nakadikit na ordinaryong tirahan. At lahat ng bagay sa aming lugar ay iginagalang ng mga may-ari ng lugar ng villa. Kung hindi mo matanggap, maaari kang bumili ng villa, o maaari kang bumili ng wala. Sa totoo lang, ang aming mga panlabas na flat ay napakahusay din, at nakabenta kami ng 80 sa araw ng pagbubukas." Biglang naging pangit ang ekspresyon ni Harold. Naisip niya na kapag sinabi niyang hindi siya bibili, magsisimulang mag-isip ang kabilang partido tungkol sa kanilang paninindigan. Ngunit hindi niya inaasahan na magiging ganoon katigas ang mga tao. Ang subtext ng shopping guide ay, kung gusto mong bumili maaari kang bumili, kung ayaw mo, fuck off. Ang galit na galit na si Harold ay bumulong sa kanyang mga magulang, "Aalis na ako, huwag mo nang bilhin, mabibili natin ito kahit saan kapag may pera tayo." Ang ina ni Harold, si Horia, ay nagsabi, "Saan ka pupunta? Ito ang bahay na hinahanap ko. At hindi ako makatingin sa mga bahay sa ibang lugar." Pangungumbinsi ni Harold, "Ma, hindi ba para lang sa mga mayayaman ang villa area? Tayo ay magiging magbabantay lamang at haharangin ang mga bala. Kailangang iba ang pagtrato sa iyo. Ano ang maganda sa lugar na ito? Alam mo wala kang kwenta," sabi ni Horia. Kahit na ang panlabas na matataas na kapaligiran at mga pasilidad ay hindi kasing ganda ng panloob na lugar ng villa. Ito ang pinakamahusay sa matataas na lugar ng Ores Hill. Masyadong luma ang villa na tinitirhan ng lola mo. Ang mga dekorasyon ay ginawa maraming taon na ang nakalilipas, at matagal na akong naiinip.
Tumango rin si Noah Wilson sa gilid at sinabing, masyadong luma na ang villa ngayon ng lola mo, malayo rin ang paligid, at walang mga supporting facility. Kung gusto mong bumili ng isang pakete ng sigarilyo sa gabi, kailangan mong magmaneho ng malayo. Paano magiging kumpleto ang mga pasilidad dito? Tulad ng sinabi niya, sinabi niya muli, mayroon akong parehong ideya ng iyong ina, bumili na lang tayo dito. Napabuntong hininga si Harold, nagkunwari lang siyang mayabang sa harap ng shopping guide. Nairita siya, at biglang nakakita ng dalawang pamilyar na figura, na agad siyang naging interesado, at bumulong, "Oh, Claire, Charlie, bakit kayo nandito?" Hindi inaasahan ni Claire na makikita siya ni Harold. Nang marinig ang kanyang boses, nakakuha ng atensyon ng kanyang pamilya, tumawa at sinabing, "Ako at si Charlie ay lumabas para tumingin sa Thompson First Grade." Agad na sinabi ni Harold na may pag-aalipusta, "Bakit? Sa lakas ng iyong pamilya, pati na sa iyong asawa, gusto mo pa ring bumili ng bahay sa isang high-end na lugar tulad ng Thompson?" Kabanata 175. Natural na minamaliit ni Harold si Charlie ng 10,000. At punong-puno siya ng sama ng loob kay Claire, saka sa director ng kumpanya. Nang makitang pumunta ang mag-asawa sa Thompson para tingnan ang bahay, gusto nilang samantalahin ang pagkakataong kutsain sila. Nang marinig ni Charlie na naglakas loob si Harold na mag-spray sa kanya at sa kanyang asawa, agad siyang ngumiti. "Ano, ang mga taong tulad mo ay maaaring pumunta sa Thompson para sa inspection. Bakit kami hindi pwede?" Ngumiti si Harold at sinabing, "Pwede akong sumama dahil kayang-kaya ng pamilya namin. Kaya mo bang bumili ng bahay dito?" Ngumiti si Charlie. "Paano mo nalaman na hindi ko ito kayang bayaran?" Ngumiti si Harold. "Paano ka magkaroon ng pambili? Alam mo ba kung magkano ang bahay na ito? Ang pinakamaliit ay 120 square meters, higit sa 80,000 per square meters. At nagkakahalaga ito ng 10 milyon. 10 milyon, naririnig mo?" Tumawa si Charlie. "Hindi ako mag-abala na bumili ng pinakamaliit na bahay. Kung gusto kong bilhin ito, bibilhin ko na ang pinakamalaki." "Ikaw ay bastos," malamig na sinabi ni Harold. "Ang pinakamalaking 240 apartment na kaya mong bilhin." Natawa din si Wendy. "Oo, Charlie, kaya mo bang bumili ng 240 metro kwadrado na bahay? Napakalaking bahay, kahit ang pamilya namin ay hindi ito mabibili. Paano mo?" Tumingin sa kanya si Charlie, ngumiti at nagtanong, "Sino ang nagsabi sa iyo na gusto kong bumili ng bahay na 240 metro kwadrado. Napabuntong hininga si Wendy. Ano, hindi mo ba sinabi na gusto mong bilhin ang pinakamalaki? Hindi mo ba ito mai install ngayon? Natawa si Charlie at sinabing, Wendy, you are so unpromising. Hindi mo ba nakita na may malaking villa area sa mesang ito? Ang villa sa loob ay ang pinakamalaking bahay. Ba, naiinis na sinabi ni Wendy. Ibalik ang villa. Ang pinakamaliit na villa sa loob ay 10-10 milyon, at ang mahal ay daan-daang milyon pa nga. Hindi mo kayang bayaran ito ng walong buhay sa iyong basahan. Ngumiti si Charlie at sinabi, nagkataon lang, mayroon lang akong isang set, at ito ang pinakamalaki. Ha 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 ha. Ang pamilya ni Harold ay tumawa ng pasulong at paatras, na itinuro si Charlie at nang-aasar na sinabi, bumili ka pa rin ng pinakamalaking villa? Diyos ko, nagpapatawa ka ba? Narinig din ng maraming customer na nanunood ang mga salita ni Charlie, at isa-isang tumawa, mukhang mabahong basahan. At bibili pa siya ng villa. Kung kaya niyang bilhin ang villa na ito, kaya kong bilhin ang buong produkto ng Thompson. Talagang nagyayabang na hindi magsulat ng mga draft. Medyo hindi rin matibay ang mukha ni Claire, at bumulong siya sa tainga ni Charlie. Charlie, anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Hindi ka ba nahihiya na magsalita ng walang kapararakan? Ngumiti si Charlie at sinabing, ano ang kahihiyang maging tapat? Napangiti si Harold sa likod at pumikit, at nagsabi, narinig mo ba, ang iyong asawa ay hindi naniniwala sa iyo, at ang mga mata ng mga tao ay matalas. Ang mga taong katulad mo ay hindi nababagay na pumasok sa sales hall na ito. Pagkatapos magsalita, marahas niyang sinabi, teka, sasabihin ko sa sales lady na paalisin ka. Kaagad pagkatapos, tinawag agad ni Harold ang isang sales lady na lumapit at itinuro si Charlie at sinabing, Beauty, ano bang ginagawa mo? Bakit mo pinapasok ang mga basurang basahan? Ang ganitong uri ng tao ay nagsabi ng walang kahihiyan na bilhin ang iyong pinakamahusay na villa. Sa mga ganyang tao sa pinakamahal na villa dito, yung talagang may kakayahang bumili ng bahay ay ayaw kunin. Napasulyap ang sales lady kay Charlie, at nakita rin niya na ordinaryo lang ang mga damit ni Charlie, hindi dapat mayroon ng isang mayaman. Hindi banggitin ang pagbili ng isang villa, kahit na ang kliyente na bumili ng pinakamaliit na tatlong silid na apartment ay mas disente kaysa sa kanya. Nagsimula ring magdaldal ang mga tao sa paligid, na nagsasabing, bilisan mo at ilabas mo ang lalaking ito, masyado itong nakakaapekto sa ating kalooban.